Sa Pictures.
Nandito po kami ngayon sa ilog.
Delia Morales.
Namasyal lang po kami. Ayan. Ang ganda po ng view. Kaso lang malalim na po siya dahil nga sa ulan.
Ayan,
Ang lakas po kasi ng ulan kagabi.
dito mga idol. Ayan yung mga kakaiba ng ilog.
Yan mga idol, oh. Ang ganda no. So doon po nila ginagawa yung bagong tulay dito po sa amin. Kasi pag naulan, konting ulan lang kasi dito sa baryo namin, tumataas na po yung tubig.
Pagka nagawa na natin
Kaya kawawa po yung mga residente dito dahil kapag umulan na, kalakasan na ng ulan, umapaw na po yung tulay namin dahil mababa kasi siya.
babaha ng kahit may baha,
So gumagawa po sila, may bagong project po sila, mas mataas para yung mga motorista hindi na po kailangang umikot sa ibang bayan para lang makarating sa city.
tatawid
Hirap na hirap nga din po kami dahil nga po tuwing naulan ganyan po yung sitwasyon sa amin. Lagi po kaming naikot sa malayo kasi hindi na madaanan yung aming tulay kapag nabaha na po yan.
Ganun
Dito po kasi laging nababaha dito sa aming city, dito sa Tuguegarao. Bahain po kasi siya kaya nahihirapan din po kami.
para
Buti na lang at nakaisip din yung aming mayor siguro na gumawa na din ng alternative route para
panahon from Mindanao.
maging shortcut na din, hindi na kailangang lumayo pa. Tapos mahal pa ng pamasahe pag umikot kami sa ibang bayan. Kaya ganyan, gumawa na sila ng bago. So kaya pumunta po kami dito sa ilog para tingnan lang kung tapos na ba o hindi pa. So far, malapit na din matapos. Yan po yung ginagawang tulay dito po sa aking likod. Yan. Hindi po kasi masyadong kita kasi nasa malayo po ako. Hindi po kasi ako makatawid doon dahil medyo malalim na po siya. Takot din kasi ako sa tubig dyan. Hindi rin ako marunong lumangoy. Kaya dito na lang po ako sa pwesto ko na to. At least kita naman po siya. Maganda rin naman yung view dito. Dito muna kami ng asawa ko magpapalipas ng oras. Magpapalamig na rin po dahil presko nga po dito. Napaka-presko po niya. Tapos naisipan namin na dalhin yung kanyang dumbbell para dito na rin po siya mag-exercise. Maganda rin naman po. Napakaganda po ng view dito. Doon po kami sa Tuguegarao City. Yan, maganda naman po ito.
Dito sa ilog. Dati nung araw, maganda po ito. Dito po kami, nung kabataan po namin, dito po kami naglalaba. Kapag walang pasok, Sabado at Linggo, dito kami naglalaba. Swimming kami kalahating araw. Dito na rin po kami nagpapatuyo ng mga damit namin na nilabhan para hindi po siya mabigat kapag iuwi sa aming bahay. Ganon yun. Ang ganda po kaya dito noon, malinis po siya, ganon. Ang daming mga nangunguha ng, ano ba yung tawag? Suso. Yung mahabang suso, yung agurong sa Ilocano. So, itawis nga po kasi yung salita namin. Orong po yun. Tsaka sa Ilocano, agurong. Kasjay. So, idi, nagpintas ditoy. Ken awan pay ti tricycle idi.
Hindi ako nakapag
Puro kalesa lang ti usaren mi.
sa kalsada
No mapan kami diay ili, agkalesa kami, tatta high-tech.
dati
Adda ti tricycle itan. Isu nga, ano, pimpintas met lang idi, ngem tatta.
Sana si
Awan, awan ti makunak idi. Enjoy. Awan pay ti cellphone mi idi. Awan am-amin.
ngayon lang
Mapan kami lang aglaba, ageskwela, kasjay.
2016 na
Mapan kami agsuswimming ditoy. Isu lang ti <laughs> pastime mi met idi. Mapan kami pay agala ti bayabas. Mapan kami pay uray no toy nga baryo ti papanan mi.
Nakita niyo yung dati
Ditoy kami magna, toy yan ti karayan. Pintas niya.
hindi kami siguro nanonood ng dati kanina kaya tatlong beses lang nagpunta
O, sige ta, kua, innak pay diay bangir, ta innak man ikua. Bugguan daytoy tsinelas ko nga nakapunpunno pitak na, nagnagna kami gamin diay, ti natuyan, diay, nagnaantay tayen. Nakapitpitak met, ta nagtudo kami di rabii, ket napunpunno pitak dagitoy saksakami.
Hindi ko kasi yung
Sige garuden, see you next video, mga idol. Bye.